May isang binatang binihag ng tanikala ng droga. Sa una, tila wala lang, isang tikim, katuwaan lang. Ngunit di nagtagal, ang tikim na iyon ay naging bisyo, at ang bisyong iyon ay naging isang kulungan. Nawalan siya ng trabaho, nawala ang tiwala ng kanyang pamilya, nawala ang kanyang sarili. Gabi-gabi, nilalamon siya ng pagsisisi. Tuwing umaga, gumigising siyang puno ng kahihiyan, at kahit ganoon, hindi siya binibitawan ng kanyang paghahanap. Isang gabi, nanginginig dahil sa withdrawal, ibinulong niya sa sarili, "Wala na akong pag-asa, hindi na ako maliligtas."
Diyos ko, kung naririnig niyo po ako, iligtas niyo po ako. Hindi ko na po ito kayang labanan. Panginoon, palayain niyo ako. Wasakin niyo ang mga tanikalang ito bago nila ako patayin.
Ang panalanging iyon, ang basag na sigaw na iyon, ang naging simula ng pagbabago. Hindi ito naging madali. May mga gabing mas malakas pa ang sigaw ng tukso kaysa sa kanyang kalooban. May mga araw na halos sumuko na siya. Ngunit sa tuwing nararamdaman niyang bumabagsak siya, itinataas siya ng Diyos. Unti-unti, nagsimulang masira ang mga tanikala, nawala ng kapangyarihan ang kanyang paghahanap. Ang kahihiyan ay napalitan ng kapayapaan. At ang lalaking nawala ng pag-asa ay muling nakahanap ng pag-asa.
Ay ko ay buhay na napatunay na walang adiksyon ang mas malakas kaysa sa Diyos. Malaya na ako dahil pinalaya ako ni Jesus. Ang sinubukang sirain ng droga ay isinauli ng Diyos. At kung ginawa niya ito para sa akin, magagawa rin niya ito para sa iyo.
Kaibigan, marahil ay pareho ang laban na iyong pinagdadaanan. Marahil pakiramdam mo'y napakahina mo na, masyadong wasak, masyadong malayo na. Ngunit pakinggan mo ito, hindi ka nag-iisa, hindi ka pinabayaan ng Diyos. Manawagan ka sa Kanya. Isuko mo ang iyong sakit, ang iyong kahinaan, ang iyong adiksyon. Sapagkat ang pinalaya ng anak ay tunay nang malaya. Walang tanikalang masyadong mabigat para sirain ng Diyos. Walang kadilimang masyadong malalim para hindi kayang sinagan ng kanyang liwanag. Posible ang paglaya, totoo ang kalayaan, at ang isang bagong buhay ay maaring magsimula ngayon kung tatawagin mo ang kanyang pangalan.